Hello mga guys, tingnan mo oh, ang mga niyog, ah, galing po sa taas, may buwa. Yan. Namulaklak na kasi eh. Tapos matagal matagal pa. Ganyan. Matagal pa talaga ang ano, malaglag. Kasi galing yan sa taas. Yun. Nabidyohan namin yun. Bakit kaya matagal yun? Bakit kaya na nala, namatay na ang katawan, tapos hindi pa malaglag? Yan. Oh, yan oh, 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 oh. Tingnan mo. Oh, oh, oh. Ayan po. Ayan. May ano na, may ano, ang, ang tawag yan. May tu, um, tumuturok. Ayan. Oh, tingnan mo mabuti oh mga guys. Ayan na oh. Ayan. Thank you very much guys. Thank you sa panonood.